Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Apollo Carreon Quiboloy is a Filipino pastor and leader of the Kingdom of Jesus Christ, a Restorationist church based in the Philippines. He founded the KOJ in 1985, proclaiming himself the Appointed Son of God and the Owner of the Universe. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Apollo Carreon Quiboloy ay isinilang noong April 25, 1950 sa Davao City sa mga magulang na Kapampangan na sina Jose Quiboloy y Turla at Maria Carreon y Sambat. Ang pinakabata sa siyam na anak, ang kanyang mga magulang ay mga katutubo mula sa Lubao, bago lumipat pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig upang maghanap ng mas magandang pagkakataon sa trabaho. Ang ama ni Quiboloy, si Jose, ay orihinal na isang Protestante at miyembro ng Christian and Missionary Alliance, bago lumipat sa Oneness Pentecostal kasama ang kanyang apat na anak na lalaki. Ang kanyang pamilya ay lokal na kilala bilang mga pastor-leader noong mga unang taon ng United Pentecostal Church of the Philippines sa Davao. Ang kapatid ni Apollo, si Jose, ay naging Assistant General Superintendent ng UPCP bago lumipat para sa independiyenteng trabaho sa lugar ng Greater Manila. Sinabi ni Apollo na nagsimula siyang makaranas ng mga espiritual na pangitain sa edad na 14 sa isang pagbisita sa Malungon, South Cotabato, ngayon ay Sarangani. Ayon sa kanyang website, naisip niya ang mga pakikipagtagpo sa Panginoon at ang lupa ay nasusunog sa isang mangkok ng apoy. Quiboloy never saw preaching as his future career, originally expressing desires to become a nautical engineer and pilot. However, because of the benefits that came with Bible college, including free board and meals, fully paid tuition fees, and a free boat ride to Manila, he continued to study theology at the United Pentecostal Bible Institute, later the Apostolic Center for Theological Studies, graduating in 1972.
He continued to preach for the UPCP after completing college and gained moniker as a preaching machine. On 1973, the UPCP nominated Quiboloy to represent them at the International Youth Corps World Conference held at Seoul, South Korea. The denomination would also elect Quiboloy as UPCP's National Youth President in 1974. Matapos isangkot ang kanyang sarili sa isa pang mangaral na pinangalanang Major Sanchez, si Apollo ay na-disfellowship ng UPCP noong 1979. Ayon sa mga dokumento ng simbahan, kamakailan ay inilagay si Sanchez sa labas ng hangganan ng ibang mga pastor sa Davao. Kalaunan ay muling nag-apply si Quiboloy at nagpahayag ng kalungkutan. Siya ay tinanggap noong 1980. Sa pagbabalik noong 1980, si Quiboloy ay muling naatasan upang mangaral sa simbahan ng Agdao upang dahan-dahang mabawi ang reputasyon sa kanyang simbahan. Gayunpaman, inimbestigahan siyang muli ng lupo ng UPCP noong 1985 pagkatapos niyang ipakilala ang mga hindi karaniwan na mga ideal at pag-udyok ng puot sa mga kalapit na pastor. Ayon sa dokumentasyon, sinabi ni Quiboloy sa kanyang mga tagasunod sa isang pagkakataon na ang ibang mga pastor ng UPCP ay hindi kwalipikado at mangmang. Noong September 1, 1985, bago ang isang nakatakdang pagpupulong kasama ang lupo ng distrito ng UPCP, ay lilisanin ni Quiboloy ang simbahan ng Agdao kasama ang ilang mga tagasunod upang tipunin ang kanyang bagong denominasyon, ang Kaharian ni Kristo, ang pangalan sa ibabaw ng bawat pangalan. Quiboloy founded the Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, also known as KOJC, on September 1, 1985, and appointed himself as leader and executive pastor. He started preaching at the slums of Villamor Agdao with 15 members and received critical comments due to his claim on being the appointed son of God. Their main cathedral is beside the Francisco Bangoy International Airport, just along the Carlos P. Garcia National Highway in Buhangin, Davao City. Their church followers would refer to themselves as the Kingdom Nation. The church claims to have around 4 million followers within the Philippines and over 2 million in other territories. Their schedule on weekdays involves members hosting Bible sessions and prayer services.
Another event titled Sounds of Worship is held every Sundays online and at their main cathedral in Buhangin, Davao City. Kilala si Quiboloy sa pagtatag ng broadcasting network na Sonshine Media Network International or SMNI at nagkamit ng karagdagang pagkilala sa kanyang malapit na kaugnayan sa ika-16 na Pangulo ng Pilipinas, si Rodrigo Duterte. Si Quiboloy ay kasalukuyang nasa listahan ng pinaghahanap ng Federal Bureau of Investigation matapos siyang kasuhan ng Central District of California at ang kanyang mga kasabwat para sa iba't ibang krimen, kabilang ang sex at human trafficking, pandaraya sa kasal, pamimilit, pera laundering, cash smuggling at iba pang mga singil. Matapos tumanggi na makipagtulungan sa mga pagtatanong ng gobyerno ng Pilipinas sa mga sinasabing paglabag ng karapatang pantao, ang Senado ng Pilipinas ay naglabas ng warrant of arrest noong March 19, 2024 at ang Kagawaran ng Panloob at Lokal. Nag-alok ang gobyerno ng 10 million pesos katumbas ng 170,770 US dollars na pabuya. Si Quiboloy ay inaresto ng mga otoridad noong September 8, 2024. Pero sabi ng kanyang abogado, si Quiboloy ay sumuko at hindi naaresto. Thank you very much for watching. And according to a famous quote, the strongest factor for success is self-esteem. Believing you can do it, believing you deserve it, and believing you'll get it.